えええええええ
Hello guys, welcome to my vlog. Pupuntahan natin ngayon ang motor na natumba namin kaninang umaga. Hindi na umundar, kami bababa. Ini, pare, hello, shoutout sa'yo pare. <laughs> Bababa kami. At titingnan namin kung anong sira ng motor. Putol ang putre sa kambyo. Nagtawag kasi siya. At dito guys, chinek namin yung motor. Sira yung putres na sa kambyo ko kasi malala yung aming ano, motor kasi yung pinag-aho namin tapos mabigat pa yung angkas ko. Putol siya, put ganyan. Ginagawa ko siya. Ah, time na yan, one P M na. Then yung putres sa angkas, inilipat ko dun sa ano ko, sa putres ng sa kambyo. Then ito, ina, uh, pinapatigisin na. Ito naging problema namin. Yung nakita yung kumpare ko, matubig pala yung gasolina. Yan, kitang-kita niya naman, may tubig sa ilalim. Kaya palagan, yun, ikakabit ko na yung karburador niya. Pero nahirapan ako. Kasi ang hirap. Second time ko ito na tanggal at saka nalinis yung carb niya. Napakahirap ikabit. Then dito, naayos ko na, naipasok ko na. Yung tangke, ilalagay ko na. Yung tangke niya, ayos na.
Sound check tayo ngayon guys. Kung ayos na, walang papalya, hindi na siya hirap sa pag ano, pagbabomba ng throttle niya. Ayos naman, walang problema na. Then check ko na lang mamaya pag uwi ko. Yun, kung papalya. Pero okay na naman siya. Wala siyang problema. Ito guys, dito ko na tatapusin yung aking video. Yan sa mga motor. Ride safe all guys. God bless.